What's up, mga mananap? Maayong buntag, maayong buntag Pilipinas ug madlang pips. Salamat sa Ginoo ug nakamata na pud sayo si Uncle. Kay magdagandagan og maglakaw-lakaw na pod diri sa kalsada, murag buang. Ngano mapil-apil man gud ining bisyuhan ning dagandagan. Pero ikaayo mo gud ni sa itong kalawasan. Nakapangapi na ba diha? Nakapalit na pagpandesal? Pangagda pod mo eh. Kamukha mo lang raman. Check is 5:53 AM. Nindot ang panahon, bugnaw diri nga lugar ah. Ug na ako'y nakita ang Sea of Clouds dito sa unahan. Hinaot nga maabtan pa nako na. Amping ta kanunay sa matag adlaw ug exercise ta. Bye. Sa kilometer 11 turning point. Muna siguro na akong turning point na may araw dire. Hey. Alright. Morning. Morning. Whew. Kilometer 11 turning point. Na naman ko'y araw dito. Muna siguro na akong turning point. Tama sa siguro to eh. Murag sakit naman. Murag magpa-DNF naman ko. Ay, kini nga bisyo. Pasakit. Pasakit-sakit maganda. Pwede ra matulog sa balay. Ay, nako, buhay sa tao. Anyways, namahaw na ba diha ang tanan? Nakapamahaw na ba? Ako wala pa, mangita pa ko kananan karon. Layo-layo, mata ko nakita ang kananan. Ay, naman to sa kilometer 9, siguro to, kilometer 8. Ang mga pi. Nagsige nagpanguhit ang akong tiyan. Time check, 7:21 naman di ay. Pantog rang nanuktok na akong bitok. Good morning. Ay, makakawa na yun. Kasi sabaw. Kasi, kinila ko ang pansit. Nga, medyo lang ang rice out. Serve mo kape.
Pansit ra gyud. Wa may laing sudan, puro karne. Bawal man ang catch. Pansit lang. Daghan mo bawal. Thank you. Salamat sa Ginoo, nakapamahaw na gyud. Ug balik ako aning kalsada. Balik na pug bagdoy-bagdoy. And shout out day kay Paul Asi. Ay buntag nay, labay ko. Shout out day kay Paul Asi sa iyang sponsor nga short nga T8. Tara kol. Kita lang ta next live. Kita ko, joke lang. Peace. O kagbaon kog saging. Ingon nila ang saging pampalig-on daw sa tuhod. Sana all lig-on og tuhod. Ha, approaching uphill. Baklay lang sa si Uncle. Makaahig saging. Upload upload pa man. Pero pwede na. Saging gyapon. Padulong nag-init. Subang ang adlaw. Wala nga akong balaktra ba. Ambot asa nahulog. Sayang kayo. May lang makita na ko to akong balaktra ba pagbalik. Tag wala to gipunit. Ako to'y uban dito ang arm. Sama na. Warmer ba na? Sponsored by Kawasaki. Uy, so nagsubag ang adlaw. Para ba ko? No? So na magsubang ang adlaw. Mangitom na gyud ang itom ani. Gusto ko akong doktor. Derma, mainitan ko. Daot ako ang Black Beauty. Ay, makadaot gyud ning vlog vlog eh. Daot ning vlog vlog sa running.
Kawala sa oras. Tigil na tag-vlog ani. Ginavlogan. Tagwapong spot, hunong. Vlog na yun. Tag angle-angle na yun. Ay. Di gyud pwede Paris. Mulikod ka nang gitabunan diha og mga baga kay clouds. Wala diha ang Mount Kalatungan. Approaching down here. Uy, kainit na. Atay yung init ng angkol.